Nahiwa pa rin ako. Ito, kung ganito din yung LC nyo tapos walang cover, sharp kasi yung edge nito. Sharp yung edge niya, no? <laughs> Ano ko din kaya eh. Nakakahiwa siya pag tumama. Kaya lihain ko to. Bagay lang siguro to kapag may cover yung ano, yung electric fan. Pag wala, delikado. Sharp masyado ng edge nito. Tanggalin ko yung pagka-sharp para maging curve ng konti, para kahit tumama, hindi makakasugat. Yan. Yun na. Ubusin ko lang. Na. Curve na siya. Testing natin. Yan, testing ko ulit to. Gusto na sa ako ito. Kasi maliit lang siya tapos ano, kahit tumama yung ano, di masugat. Makakuha na ito ulit. Mas gusto ko kasi hangin ito malakas. Yan, try ko na ulit. Yan, ano natin. Ayan ko nga. Ouch. Medyo maano siya. Talas pa. Pero medyo okay na. Kumpara nung na ano. Ano na. Ano na talaga ano eh. Ano na talaga siya. Iwa. Medyo okay na to. Na, mas gusto ko kasi hangin nito eh. Nahiwa pa rin ako. Pag ganito ko. Pag hawak ko ng ganyan. Hindi kasi kita yung ikot eh. Kulay itim kasi yung nabalik eh. At pala hindi itim. So yan. Hindi ko marirecommend tong ano na to. LC na to kapag walang takip. Delikado siya. Dapat tong LC na to sa may mga takip lang. Delikado to. Mga bata. Saka sa inyo pag nasagi kayo. Ay, aray. So, yun po. Lagyan niyo po ng takip yung LC na yan. Thank you.